Subling na bahaan kagabi eh, ang pipila ka bahin sa syudad sa Mantao Puman sa kusog na uwan, kagahapon sa hapon, hangtod na pagkagabi Sama sa may barangay Tipulo, kundi in daling may padala o suction pumps. Ang city disaster aron mapasuyupan dayon ang lugar. Nakamog na kinig kabugat sa trapiko sa dapit. Laing gibahaan kagabi eh, ang party sa Mahiga Creek sa Subang Dako. Kundi in mabantayan ang pagsaka o pagsuyla sa tubig sa Sapa. Matod hino sa sabantao City Hall dili kaayo grabe ang kataas sa libel sa tubig itandi sa Miagi sa karaposang tigom sa DRM usa kini gitukik taliwa sa nasinati nga mapag-uan-uan og epekto niya sa La Nina. ask ang um, LGU Malay City na to prepare ato ang mga mga lumulupyo sa atong syudad kay uwan na pod so aside from that na sa na tayong mga baha, uh -huh. na mga sakit na mga gawas na unya. Uh -huh.